So, uh, good day sa inyo mga partner. So, ngayong araw ang pag-uusapan natin ay regarding ito sa ating mga overage, regarding sa kanilang pag-a-apply. Okay, so marami kasi nagtatanong, nag-inquiry sa akin regarding sa pagkuha ng age waiver dito sa B J M P. Okay, so meron na, meron na rin kasi ako nagawa dito ng uh, part one ng ating video at part two, uh, medyo hindi pa nila naintindihan. So, yan ang itatakil natin yung mga partners, no? Okay, so uh, stay tuned. Okay, at uh, papasok ko lang yung ating intro. Let's go. So, uh, magandang buhay mga kapartner. So, kamusta? Siyempre, lalong-lalo doon sa mga aspiring applicant natin na overage, okay mga kapartners. At uh, hindi sila member ng uh, N C I P, okay? At hindi rin sila member ng Muslim, no? So, yan ang ating pag-uusapan at siyempre, bibigyan natin ng uh, kaunting lunas ang kanilang mga agam-agam, okay? So, ito na mga partners, no? Uh, unang-una mga partners, ang uh, bibigay ko sa inyong uh, pampalubag loob, no? Magpasa lang kayo ng folder. Yan lang po muna. Okay, magpasa kayo kahit na wala pa kayong uh, hawak na age waiver or uh, tribe, hindi kayo member ng tribe. Magpasa kayo ng folder, okay? So, dito mga partners, ang laban natin dito is uh, mag-under quota. Dahil ang uh, kasama ko na yung uh, under height at overage ay third priority po tayo dito, mga partners. Which is, pag sinabing third priority, uunahin yung mga reapply, yung mga pasok sa standard. Ayan. Pangatlo na tayo. Okay? So, sabi ko nga kanina, ang laban lang po natin dito is magkaroon ng under quota. Okay? At uh, dyan, papasok ng ating tips at gabay. Okay, yung tips ko sa inyo, magpasa po tayo ng folder doon sa um, malaking uh, region na naglalabas ng quota. For example, dito sa N C R and dito sa uh, four A, Calabarzon. Yan, sa Calabarzon and uh, N C R. Yung dalawang region na po yan, yan po yung madalas na maglalabas ng malaking quota. More than uh, three hundred, naglalaro three hundred, two hundred, yan. Up na yan, mga kapartners. So may posibilidad na magkakaroon ng under quota. Okay? So sa mga overage natin dyan, Doon kayo magpasa ng folder. Yan ang tips at tibay ko sa inyo. Okay? So dito mga partners, no, hindi ito, hindi ito tulad sa P N P na uh, pinoproseso ang age waiver sa NAPOLCOM. Okay? And then yung NAPOLCOM ay uh, magbibigay sa inyo ng uh, age waiver certificate at ibibigay sa inyo at ilalakip ninyo yon, okay, bago kayo mag-apply sa P N P. So dito po mga kapartners, pinapayagan po ng bureau na tatanggapin ang inyong folder kahit na kayo ay age waiver, age, over age na po kayo. Yes po. Bibigyan po kayo dito ng uh, pagkakataon o chance o konsiderasyon. Okay po. So dito mga kapartners, ang laban, sabi ko nga kanina, is under quota. Okay? Kapag hindi nag-under quota, may slash po tayo. Automatic po yan, uunahin ipapasok ang uh, uh, standard. Okay, pasok sa standard ng bureau. Okay, pero huwag tayo mawala ng pag-asa mga kapartners. Okay, sabi ko nga kanina, meron po tayong mga malalaking region na naglalabas ng malalaking quota. At possible, no? Kada taon ay nagkakaroon ng under quota. Dahil maraming nalalaglag sa medical, maraming nalalaglag sa neuro. Okay? Malay ninyo, tulad sa akin, na mangyari na uh, last minute na lang, no? Malapit na ang take out at uh, maraming uh, bumagsak, maraming nalaglag, at nagkaroon ng under, under quota dito sa N C R. So, uh, lahat ng third priority, under height, over age, pinatawag. Okay? So, nag-proceed kami. Okay? Uh, dito po, pag once na, for example, nag-under quota, tapos sinalang po kayo at nakarating po kayo sa take out, doon pa lang po tayo magpoproseso kapag ka kasama tayo sa magti-take out, no? Kapag kasama po tayo sa magti-take out, mga kapartners, ay doon pa lang po tayo bibigyan ng authorized para magproseso ng age waiver. Okay? So dito hindi naman complicated, no? Mag, uh, uh, gagawa lang po tayo ng letter address. Ito yung uh, sa letter, kung ano nakapaloob, siyempre isusulat ninyo dito yung mga special skills natin para mahikayat natin na si Chief B J M P na pirmahan o bigyan tayo ng age certificate. Okay? Para ma-waive na niya ang ating edad. Okay mga kapartners. So naintindihan po ba natin dito mga kapartners? Hindi tulad sa P N P na meron talagang proseso. Okay? Proseso para mabigyan kayo ng age waiver. So dito sa B J M P, magpo-proceed po tayo. Okay? Tatanggapin po ka uh, under height, uh, age, uh, over age, tatanggapin po ang inyong application ng bureau. Okay? I-entertain po kayo. Pero unahan ko na po kayo, tayo ay uh, third priority dito mga kapartners. Ha, para lubos natin maunawaan. Kasi uh, sa video ko medyo hindi ninyo naunawaan yung aking uh, sinasabi doon. So dito po, uh, kaklaruhin po natin para syempre uh, ma magamot natin yung mga agam-agam ninyo. Okay?
So, dito po, pasa tayo ng folder. Okay? So, magpasa po tayo, entertain naman po tayo. Siyempre, unang tanong ng ating mga personnel natin dyan na in charge sa application is, uh, meron po ba kayong uh, tribe or uh, meron po ba kayong uh, N C I P certificate? No, kasi ang uh, N C I P, uh, ma-waive na niya uh, ang uh, age ninyo pag meron kayo niyan o member kayo ng tribe. Okay? Or member kayo ng Muslim. Okay? Binibigyan kasi ng konsiderasyon yan. Okay? Yung mga ganyan. Okay? Pag sinabing wala, syempre, unang sabihin, sir, uh, kailangan po natin ay uh, proseso yan. Maghanap po tayo ng mga tribe o meron kayo. No? I-process ninyo yan. Pero i-entertain po kayo nun. Okay? Mag-alala. Okay? Papatawag po kayo nun. Magti-take ka rin kayo, magti-take pa rin tayo ng uh, first uh, phase ng exam sa application, mga kapartners. Okay? Magpo-proceed tayo sa uh, pagpo-process sa pag-apply. Yes po. But, sabi ko kanina, is third priority dito. Uh, third priority tayo rito, mga kapartners. Ha? Pero wag, wag kayo mawala ng pag-asa. Dahil uh, once na may bumagsak doon, marami bumagsak sa first batch. By batch kasi ito, mga kapartners, ya, para, para maintindihan natin. Pag marami bumagsak doon sa batch na to, at kayong kasunod na waiting kayo, waiting list tayo rito ha. Waiting list tayo rito, mga partners, pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil isasalang at isasalang po tayo dito. Okay po mga kapartners, isasalang po tayo rito. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Okay? So, pagka maraming bumagsak doon, kayong mga waiting list na overage, under height, kayo po ang ilalagay doon sa mga bumagsak. Okay? Siyempre, isa sa mga reminders ko dyan at tips at gabay ko sa inyo ay uh, mag-triple effort kayo dyan, mga kapartners. No? Dapat huwag tayong uh, maging kampante. Bakit under, uh, or under uh, quota naman ito? Huwag tayong over-kampante, huwag tayong mag-relax. Okay? Triple effort tayo rito. Bakit kamo? Meron na nga tayong deficiency, magre-relax pa tayo. Yan ang isang uh, uh, tips at gabay ko sa inyo, ha? Pag binigyan kayo ng pagkakataon ng bureau, mga kapartners, na makapag-proceed, okay, sa application ninyo, bakbakan na ninyo. More than one hundred percent ibigay ninyo yung performance sa inyong pag-apply. Okay? So, dyan, okay, dyan pa lang dapat uh, maging, ano, seryosohin na natin yan. Okay? Mahirap talaga yan. Okay? Unahan ko na kayo. Andito na yung pressure sa inyo. Nandito yung pressure. Okay? So, sa pressure na yan, sa struggle na yan, huwag kayong magpapadala. Okay? So, kailangan dito, threefold effort tayo. Okay, mga partners, lahat ng uh, abilidad natin, ilabasan natin dito. Pag binigyan tayo ng bureau ng pagkakataon na makapag-proceed. Yes po ha. Nasabi ko po sa inyo, ang mga overage natin dyan, magpasa lang kayo ng folder. Okay, syempre, sa pag-apply natin, hindi mawawala yung sindakan dyan. Pag nagpasindak kayo, talo kayo. Yes po. Syempre, sa unang application, kahit ako naman, sisindakin kita.
Uh, meron po ba kayong uh, tribe? Member po ba kayo ng uh, tribe? Meron po ba kayong N C, uh, N C I P certificate? Or member kayo ng Muslim? Siyempre, di ba? Kasi po, kaya ginagawa yan, siyempre, mas marami pa rin yung mga mga kasabay din nyo na pasok sa standard ng bureau. Okay? Maraming bati-, maraming bata-bata pa ang mag-a-apply at makakasabayan ninyo. Okay? So, ginagawa yan. So, dito, pag binigyan kayo ng pagkakataon ng bureau at nakapag-proceed kayo, mag-triple effort kayo. Okay? Huwag lang kayo mag-relay doon sa kasama ninyo na bata-bata pa. Dapat ahead kayo doon. Mag-isip kayo ng other diskarte na um, lumamang kayo sa kanila. Ganun yon. Okay, parang games yan, okay? Parang laro ang pag-a-apply. Okay? So, kailangan dito technique, strategy para syempre uh, makuha ninyo at maabot ninyo ang inyong mga pangarap, mga partners. Okay? In this video, binibigyan ko lang kayo ng uh, tips at gabay, ha? Ini-encourage ko kayo. At syempre, nililinaw ko yung mga unang videos natin na hindi pa ninyo naintindihan. Baka kasi isipin nyo sa P N P, pinoproseso agad. So dito po, uh, apply po muna kayo. So ang laban natin dito is under quota, mga partners, ha? Okay? So isa pa sa tips ko sa inyo kanina is mag-apply kayo doon sa malalaking region na naglalabas ng quota na malalaki. Dahil possible na nagkakaroon lagi ng under quota dyan, marami nalalaglag dyan. Pasa lang kayo ng folder, pasa lang kayo ng pasa. Okay? So huwag kayong magpasa na doon sa mga region na kukunti lang, mga one hundred plus. Talaga po may slash kayo dyan. Siyempre, uunahin dyan yung mga pasok sa standard, mga partners. Hindi kayo bibigyan ng ano dyan, na first priority kayo lagi ang last priority dyan, okay? So, tips ko sa inyo, makipagsapalaran kayo. Okay, pumunta kayo sa malaking uh, region. Maglabas ng quota ng malalaki. May possible yan at may chance kayo na maisasalang sa o makapag-proceed sa pag-a-apply. At syempre, mai-entertain kayo, mga partners. Okay? So, naniniwala ako na kapag may, may tiwala ka sa sarili mo, lakas ng loob. No, yan lang naman kailangan natin dyan, lakas ng loob sa pag-a-apply. Pero pag uh, napanghinaan kayo, nagpasindak kayo, kayo ang talo. Okay, nandito lamang po ako para uh, encourage ko kayo. Nasa sa inyo pa rin yan, no? Nasa sa palad pa rin ninyo kung maniniwala kayo sa akin, kung susundin ninyo yung gagawin ko. Pero dito, pinaklaro ko yung uh, pagdating sa inyong issues and concern, pagdating sa inyong age, paano nga ba natin mai maitawid, okay, para maabot natin yung ating mga pangarap, mga partners. So yun mga partners, okay, naintindihan niyo po ba ang aking sinasabi rito? Okay, so sa mga hindi pa po nakintindi, ay hindi pa naunawaan yung aking sinasabi, please feel free to comment below. Okay mga partners, para syempre manotice natin yan at mabigyan natin ng eksplanasyon ng sagot, no, sakop ng aking kaalaman, ng aking experience. Okay? So, danas ko kasi yan, no? Ito sinasabi ko, ako ay uh, under quota, wala akong uh, N C I P, wala akong tribe.
Siniwerte lang tayo dahil nagkaroon po ng uh, under quota dito sa N C R. Okay? At yung uh, swerte na yon, syempre sinamahan natin yun ng effort. Lakas ng loob, confidence sa sarili. Okay? Hindi porket nag-under quota, nag-relax na po tayo, hindi po. Lahat ng pwedeng uh, makatulong, lahat ng pwedeng malapitan, lahat ng pwedeng diskarte, gawin na ninyo. Okay? Triple effort tayo rito mga partners. Okay? Lahat ng pagkakataon, i-grab na natin yan. Okay? So, yan lang ang pag-ano sa pag-apply, kailangan madiskarte lang, no? Kailangan lawakan natin yung ating uh, imahinasyon para siyempre magkatotoo. At siyempre, samahan natin ng effort. Yan. Okay? Tibay ng loob, lakas ng loob. Okay po mga kapartners, lalong-lalo na natin, lalong-lalo na dyan sa mga overage natin, huwag kayong mawala ng pag-asa. Hanggat pasok pa ang inyong uh, age doon sa thirty-five. Hanggang thirty-five, magpasa lang kayo na magpasa ng folder. Isa, dalawa. To, ito ang sinasabi ko, isa, sa unang apply natin ay hindi natin makukuha. Sa pangalawa, sa pangatlo niyan, makukuha natin yan mga kapartners. Maniwala kayo sa akin. Trust me. Okay? Sa una, kung hindi nyo makukuha, pangalawa yan. Pag hindi pa nakuha sa pangalawa, sa pangatlo. Okay? Siyempre, kung nakitaan ka nila ng ibang klaseng abilidad, okay? Pasok ka. At siyempre, hanggang dito na lang po yung ating video. Naway na-encourage ko kayo, lalong-lalo na doon sa mga overage nating mga aspirant applicant na mga kapartners natin na sumusubaybay sa ating mga video at siyempre na umaabang sa ating mga encouragement, no, at motivation video na nilalabas dito sa ating YouTube channel. Okay? Maraming maraming salamat sa inyo. At naway uh, nabigyan ko kayo ng uh, motivation dito sa video na ito. Okay? At uh, syempre maraming maraming salamat sa ating mga aspirant applicant na patuloy na sumusubaybay sa ating mga videos na ginagawa. Okay? At sa nagtitiwala sa ating mga video na ginagawa rito, okay? Maraming maraming salamat. At hanggang dito na lang po muna yung ating video. Uh, maraming maraming salamat sa lahat, no? Lahat, maraming maraming salamat. At uh, syempre, uh, lagi kong sinasabi sa ating mga aspirant applicant, be a confident bilang isang aplikante sa lahat ng bagay. Okay? Galingan. Okay? Be a professional. Okay? Ilabas ang uh, talento kung anong meron ka, kung, la, kung anong meron kakayahan ka, ilabas mo. Huwag mong tipirin. Triple effort po tayo mga kapartners. Okay? So, lagi kong sinasabi mga partners, okay? Magtiwala sa sarili. Huwag kakalimutan yung nasa taas, okay? Laging mag-pray. At maging mabuting kapwa sa tao dahil yung kapwa na yun, in the future, baka makatulong sa'yo. Okay? Lagi kong sinasabi, saludo.